San Martin de Porres at ang kaloob ng Bilokasyon, isang buhay ng mga himala. Panimula, si San Martin de Porres, 1579 hanggang 1639, ay isang Peruvian lay brother ng Dominican Order na kilala sa kanyang matinding kababaang loob, malalim na pananampalataya, at mga kapangyarihang himala. Isa sa mga pinaka-nakakamangha at misteryosong kakayahang ipinagkaloob sa kanya ay ang kaloob ng bilokasyon, ang kakayahang naruroon sa dalawang lugar ng sabay. Ang kanyang buhay, puno ng mga himala at gawa ng pagkakawanggawa, ay ginawa siyang mahalagang figure sa simbahang Katolika, lalo na sa Latin America. 1. Maagang buhay at debosyong espiritual. Ipinanganak si Martin de Porres sa Lima, Peru, sa isang Espanyol na maharlika at isang inang pinalaya mula sa pagkaalipin. Bilang isang mestizo, nakaranas siya ng diskriminasyon mula sa lipunan, ngunit nanatiling tapat sa kanyang pananampalataya at tawag na maglingkod sa Diyos. Mula sa murang edad, naakit si Martin sa buhay relihiyoso at niyakap ang kababaang loob at ang kagustuhang maglingkod sa mga may sakit, mahihirap, at inaapi. Naging lay brother siya sa kumbento ng mga Dominikano sa Lima, kung saan nagtrabaho siya bilang barbero o barbers, manggagamot, at tagabigay ng limos. Ang kanyang debosyon ay hindi lamang limitado sa mga formal na gawang relihiyoso kundi umaabot sa pang-araw-araw na mga gawa ng habag, palaging handang tumugon sa pangangailangan ng iba. Ang kanyang malalim na kaugnayan sa Diyos ay lumitaw sa mga himalang nakapalibot sa kanya. 2. Ang kaloob ng bilokasyon. Isa sa mga pinakanatatanging kaloob na ipinagkaloob kay San Martin de Porres ay ang bilokasyon, ang sobrenatural na kakayahang naruroon sa dalawang lugar ng sabay. Sa buong buhay niya, maraming ulat ang nagpatunay sa kakaibang pangyayaring ito, na marami sa mga ito ay iniulat ng mga taong nakita siyang naroon sa isang lugar habang siya ay kilalang naroon sa ibang lugar. Ilan sa mga kilalang pangyayari ng bilokasyon ay ang mga sumusunod. Pagtulong sa mga may sakit at mahihirap sa malalayong lugar. Bagaman hindi kailanman pisikal na umalis si Martin mula sa Peru, maraming saksi ang nakakita sa kanya na naglilingkod sa mga may sakit at mahihirap sa Mexico, China, Japan, at Africa. Sa kanyang panahon, kumalat ang balitang siya'y lumilitaw sa mga banyagang bansa upang mag-alay ng kaginhawaan, pagpapagaling, at minsang lumitaw sa mga mapanganib na sitwasyon upang magligtas ng buhay. Sabayang presensya sa kumbento at mga tahanan, madalas na nakita si Martin sa loob ng kumbento ng mga Dominikano habang siya rin ay nasasaksihan sa mga tahanan ng mga may sakit at nangangailangan sa paligid ng Lima. Kilala siya sa kanyang milagrosong paglitaw sa mga may sakit na kinakailangang gamutin agad, nagdarasal para sa kanila o nagbibigay ng kaginhawaan kahit na siya ay abala sa ibang mga gawain.
Ang mga ulat ng bilokasyon na ito ay nagbigay dangal pa sa kanyang reputasyon bilang isang banal na tao na ang kaluluwa ay lumalampas sa mga limitasyon ng oras at espasyo, dahil ang kanyang gawain sa lupa ay ginabayan ng banal na intervention. 3. Iba pang mga himala ni San Martin de Porres. Bagamat ang bilokasyon marahil ang pinakatanyag na kaloob na ipinagkaloob kay San Martin, ang kanyang buhay ay puno ng iba pang mga himalang nagpapatibay ng kanyang malalim na pananampalataya. Pagpapagaling, kilala si San Martin sa kanyang kakayahang magpagaling ng mga may sakit. Madalas niyang inaalagaan ang mga tinaguriang walang lunas, gamit ang kanyang kaalaman sa herbal medicine na sinamahan ng taimtim na panalangin. Hindi mabilang ang mga patotoo na nagsasabing ang mga taong may malulubhang sakit tulad ng paralysis, ketong, at lagnat ay gumaling sa kanyang tulong. Paglutang, katulad ng maraming mga santo na kilala sa kanilang mga mystical na karanasan, nasaksihan din si Martin na lumulutang habang nasa malalim na panalangin. Ikinwento ng mga saksi na siya ay nalulubog sa espiritual na pakikipag-ugnayan sa Diyos kaya't ang kanyang katawan ay umaangat ng ilang talampakan mula sa lupa, lumulutang sa isang kalagayan ng espiritual na kaligayahan. Mga himala sa mga hayop, isang kilalang kwento ang nagsasabing si San Martin ay kayang makipag-usap sa mga hayop. Pinapakain niya ang mga daga, aso, at mga ibon, tinatawag silang magkasamang kumain ng payapa. Sa isang pagkakataon, napapayag pa niya ang isang grupo ng mga daga na umalis sa kumbento kapalit ng pagkain sa labas, na nagpapakita ng kanyang habag na hindi lamang limitado sa mga tao kundi pati na rin sa mga nilalang ng Diyos. Pagpaparami ng pagkain, tulad ng himala ni Kristo ng pagdami ng tinapay at isda, naiulat din na si Martin ay milagrosong nagparami ng pagkain sa panahon ng taggutom o kapag pinapakain ang mga mahihirap. Sa ilang pagkakataon, nakapagbigay siya ng pagkain sa malaking bilang ng tao, kahit na tila hindi sapat ang nakahanda para sa ilan lamang. 4. Pamana at kanonisasyon. Ang buhay ni Martin de Porres na puno ng mga himala, kabilang ang kanyang kaloob ng bilokasyon, ay nag-iwan ng hindi mapapantayang bakas sa espiritualidad ng Simbahang Katolika. Ang kanyang debosyon sa mga nangangailangan at ang kakayahang lampasan ang mga pisikal na limitasyon sa pamamagitan ng mga himala ay naging simbolo ng pag-ibig at pagkakawanggawa ng Diyos. Siya ay kinanonisa noong 1962 ni Papa Juan XXIII at naging unang itim na santo ng Amerika. Ngayon, siya ay kinikilala bilang patron ng pagkakasundo ng mga lahi, katarungang panlipunan, mga manggagawa sa pampublikong kalusugan, at mga naghahanap ng kagalingan.
Pagtatapos, isang huwaran ng banal na pag-ibig. Si San Martin de Porres ay hindi lamang inaalala para sa kanyang mga sobrenatural na kaloob tulad ng bilokasyon, kundi pati na rin sa kanyang walang sawang paglilingkod sa mga nangangailangan. Ang kanyang buhay, na puno ng mga himala, ay isang makapangyarihang patuto sa mga banal na posibilidad ng isang mapagpakumbabang pusong handang magmahal at maglingkod. Ang kanyang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong tao sa buong mundo, hinihimok ang bawat isa na magpakita ng pagkakawanggawa, kabaitan, at matibay na pananampalataya sa harap ng mga pagsubok. Si San Martin de Porres ay kilala rin sa pagkakaroon ng malapit na pagkakaibigan sa isa pang banal na figura, si Santa Rosa de Lima, ang kauna-unahang santo ng Latin America. Ang kanilang pagkakaibigan ay itinuturing na espiritual, dahil pareho silang nagbahagi ng malalim na debosyon sa Diyos at sa paglilingkod sa mga mahihirap at may sakit. Si Santa Rosa ay kilala rin sa kanyang kababaang loob at matinding penitensya, at tulad ni San Martin, siya rin ay naging inspirasyon ng maraming mga deboto. Bukod pa rito, isa sa mga hindi pangkaraniwang kakayahan ni San Martin de Porres ay ang makipag-ugnayan sa iba't ibang mga hayop, maging ang mga nilalang na madalas ituring na peste tulad ng mga lamok. Kilala siya sa kanyang habag hindi lamang para sa mga tao kundi pati na rin sa mga hayop. May mga kwento na naglalarawan ng kanyang kakayahang kausapin at pakitunguhan ang mga hayop ng may kahinahunan. Minsan, inutusan niya ang mga lamok na huwag manggulo, at tumalima ang mga ito, na nagpapakita ng kanyang pambihirang kakayahan sa pakikipag-ugnayan sa buong nilikha. Ang kakayahang ito ni San Martin ay isa sa mga halimbawa ng kanyang kabutihan at habag na umaabot hindi lamang sa mga tao kundi sa lahat ng nilalang, nagpapakita ng isang malalim na pagkilala sa kahalagahan ng bawat nilikha ng Diyos. Si San Martin de Porres ay kilala bilang patron ng maraming sektor ng lipunan, lalo na ang mga taong nangangailangan. Narito ang mga mahahalagang aspeto ng kanyang patronage. 1. Patron ng mga nurse. Dahil sa kanyang malalim na malasakit at pag-aalaga sa mga may sakit, si San Martin de Porres ay kinikilala bilang patron ng mga nurse. Kilala siya sa pagbibigay ng lunas at pagpapagaling sa mga tao gamit ang kanyang kaalaman sa mga halamang gamot. 2. Patron ng mga ulila. Ipinakita ni San Martin ang kanyang malasakit sa mga ulila sa pamamagitan ng pagbibigay ng tirahan at pagmamahal sa mga batang walang pamilya, na siyang dahilan kung bakit siya kinikilala bilang patron ng mga ulila. 3. Patron ng mga inaapi. Dahil sa kanyang karanasan sa diskriminasyon bilang isang anak ng alipin at ng isang Espanyol, si San Martin ay naging isang tagapagtanggol ng mga inaapi. Ipinakita niya ang malasakit at pagkakapantay-pantay sa lahat ng tao, anuman ang kanilang lahi o katayuan sa buhay.
4. Patron ng Katarungan. Kilala rin siya sa pagiging makatarungan, palaging iniisip ang kapakanan ng mas nakararami. Sa kanyang mga gawaing kawanggawa, pinakita niya na ang katarungan ay hindi lamang sa salita kundi sa gawa. 5. Patron ng Mahihirap. Si San Martin de Porres ay buong pusong naglingkod sa mahihirap. Kilala siya sa pagbibigay ng pagkain, damit, at iba pang pangangailangan sa mga naghihirap na walang kapalit. 6. Patron ng mga may sakit. Bukod sa pagiging patron ng mga nurse, siya rin ay patron ng mga may sakit dahil sa kanyang himala ng pagpapagaling, hindi lamang gamit ang mga halamang gamot kundi pati na rin ang mga dasal. 77. Patron laban sa diskriminasyon. Bilang isang mestizo na nakaranas ng matinding diskriminasyon sa kanyang panahon, si San Martin ay naging simbolo ng pagkakaisa at pagkapantay-pantay, tumutulong sa mga inaapi at inuusig dahil sa kanilang lahi o katayuan. 8. Patron ng Kawanggawa. Ang kanyang buong buhay ay inilaan sa pagtulong sa iba. Sa pamamagitan ng kanyang hindi matatawarang gawaing kawanggawa, siya ay kinilala bilang patron ng mga kawanggawa at pagmamalasakit sa kapwa. 9. Kaloob na ibinahagi sa iisang lugar. Si San Martin ay kilala sa pagpapakita ng kanyang mga himala at regalo sa mga tao sa kanyang sariling lugar, lalo na sa mga mahihirap at may sakit. Sa pamamagitan ng kanyang mga biyaya at pagpapagaling, naging isang inspirasyon siya sa mga tao na magbigay sa kanilang sariling komunidad. Ang buhay ni San Martin de Porres ay isang inspirasyon ng malasakit, pagkakapantay-pantay, at kabutihan, kaya't kinikilala siya bilang patron ng iba't ibang sektor ng lipunan, lalo na ang mga nangangailangan. Ayon sa mga pilosopo, teologo, Bible commentators, at scholars, si San Martin de Porres ay tinutukoy bilang isang mahalagang halimbawa ng kabanalan at malasakit, lalo na sa konteksto ng Kristyanismo at sa mga aral ng Biblia. Narito ang ilang mga punto na sinasaliksik ng mga manunulat at iskolar tungkol sa kanya. 1. Pagkatao at kabutihan. Teologo at mga scholars ay madalas na inuugnay si San Martin sa tema ng virtue ethics, kung saan ang kanyang kabutihan, tulad ng pagpapakumbaba at malasakit sa kapwa, ay maituturing na ehemplo ng Christian virtue. Iniuugnay rin siya sa mga talata sa Biblia tulad ng Mateo Kapitulo 25 versikulo 35 hanggang 36. Ako'y nagutom, at ako'y inyong pinakain, na nagtatampok ng malasakit sa mahihirap at nangangailangan, na makikita sa kanyang mga gawa ng kawanggawa. 2. Katarungan at kapantayan. Bilang isang anak ng isang alipin at Espanyol, sinuri ng mga pilosopo at teologo ang kanyang mga karanasan sa diskriminasyon, at ito'y nagbigay daan sa pagtingin sa kanyang buhay bilang isang inspirasyon sa pagsusulong ng katarungan at pagkakapantay-pantay.
Isinasaalang-alang din siya sa ilalim ng teorya ng social justice sa Kristyanismo, na pinagtutuunan ng pansin ang pagtataguyod ng mga karapatan ng mahihirap, inaapi, at mga biktima ng diskriminasyon, isang adbokasiya na pinanghawakan niya. 3. Pagpapagaling at himala. Ayon sa mga commentary ng Biblia, ang mga himala ng pagpapagaling ni San Martin de Porres ay iniuugnay sa mga talata tulad ng Santiago Kapitulo 5 versikulo 14 hanggang 15, na nagtatampok ng panalangin para sa mga may sakit. Maraming theologians ang tumutok sa kanyang espiritual na kapangyarihan na hindi lamang limitado sa pisikal na lunas kundi pati na rin sa pang-espiritual na aspeto ng pagpapagaling. Scholars rin ay nagsasaliksik sa kanyang kakayahang makapagpagaling ng mga may sakit bilang isang tanda ng biyaya ng Diyos, at iniuugnay ito sa iba pang mga santo na kilala rin sa mga himala ng pagpapagaling. 4. Paglilingkod sa kapwa. Ang kanyang paglilingkod ay madalas na inuugnay sa aral ng Kristyanismo ukol sa servant leadership, na itinuturo ni Jesus sa mga ebanghelyo. Ayon sa mga Bible commentators, si San Martin de Porres ay isang makabagong halimbawa ng pagiging lingkod ng Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod sa kapwa. 5. Simbolo ng pagkakaisa ng lahi. Dahil sa kanyang pinagmulang lahi, isang mestizo ng itim at Kastila, pinag-aaralan ng mga scholars ang kanyang buhay bilang isang simbolo ng pagkakaisa sa kabila ng lahi. Nakaranas siya ng diskriminasyon ngunit ipinakita niya na ang lahat ng tao, anuman ang kanilang kulay o pinagmulan, ay may pantay na dignidad sa mata ng Diyos. 6. Kawanggawa bilang pagsunod sa Ebanghelyo. Pinapakita ng mga pilosopo at teologo na ang kawanggawa ni San Martin ay ang mismong puso ng mga utos ni Kristo tungkol sa pagmamahal sa kapwa. Tingnan ang Mateo Kapitulo 22 versikulo 39, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ang mga Bible commentators ay madalas na nagsasabi na si San Martin ay isang buhay na halimbawa ng mga talata ng Biblia na tumutukoy sa paglilingkod sa mga dukha at inaapi. 7. Disiplinang espiritual. Ayon sa mga theologians, ang kanyang buhay ng pag-aayuno, pagdarasal, at pagtitiis sa sariling paghihirap ay nagpapatotoo sa kanyang malalim na kabanalan. Pinag-aaralan din ng mga scholars kung paanong ang kanyang spiritual disciplines ay nakaangkla sa tradisyon ng mga santo na nagpapakita ng masidhing debosyon at sakripisyo para sa kapakanan ng ibang tao. Conclusion. Ayon sa mga pilosopo, teologo, Bible commentators, at scholars, si San Martin de Porres ay isang makapangyarihang simbolo ng Kristiyanong kabanalan at malasakit. Ang kanyang buhay ay pinag-aaralan bilang modelo ng pag-ibig sa Diyos at kapwa, lalo na sa mga marginalisado. Ang kanyang mga karanasan sa diskriminasyon, kawanggawa, at pagpapagaling ay nagbibigay inspirasyon sa teolohiya ng katarungan, pantay-pantay na karapatan, at malasakit sa mga nangangailangan.
Si San Martin de Porres ay kilala bilang patron ng maraming sektor ng lipunan, lalo na ang mga taong nangangailangan. Narito ang mga mahahalagang aspeto ng kanyang patronage. 1. Patron ng mga nurse. Dahil sa kanyang malalim na malasakit at pag-aalaga sa mga may sakit, si San Martin de Porres ay kinikilala bilang patron ng mga nurse. Kilala siya sa pagbibigay ng lunas at pagpapagaling sa mga tao gamit ang kanyang kaalaman sa mga halamang gamot. 2. Patron ng mga ulila. Ipinakita ni San Martin ang kanyang malasakit sa mga ulila sa pamamagitan ng pagbibigay ng tirahan at pagmamahal sa mga batang walang pamilya, na siyang dahilan kung bakit siya kinikilala bilang patron ng mga ulila. 3. Patron ng mga inaapi. Dahil sa kanyang karanasan sa diskriminasyon bilang isang anak ng alipin at ng isang Espanyol, si San Martin ay naging isang tagapagtanggol ng mga inaapi. Ipinakita niya ang malasakit at pagkakapantay-pantay sa lahat ng tao, anuman ang kanilang lahi o katayuan sa buhay. 4. Patron ng Katarungan. Kilala rin siya sa pagiging makatarungan, palaging iniisip ang kapakanan ng mas nakararami. Sa kanyang mga gawaing kawanggawa, pinakita niya na ang katarungan ay hindi lamang sa salita kundi sa gawa. 5. Patron ng Mahihirap. Si San Martin de Porres ay buong pusong naglingkod sa mahihirap. Kilala siya sa pagbibigay ng pagkain, damit, at iba pang pangangailangan sa mga naghihirap na walang kapalit. 6. Patron ng mga may sakit. Bukod sa pagiging patron ng mga nurse, siya rin ay patron ng mga may sakit dahil sa kanyang himala ng pagpapagaling, hindi lamang gamit ang mga halamang gamot kundi pati na rin ang mga dasal. 7. Patron laban sa diskriminasyon. Bilang isang mestizo na nakaranas ng matinding diskriminasyon sa kanyang panahon, si San Martin ay naging simbolo ng pagkakaisa at pagkapantay-pantay, tumutulong sa mga inaapi at inuusig dahil sa kanilang lahi o katayuan. 8. Patron ng Kawanggawa. Ang kanyang buong buhay ay inilaan sa pagtulong sa iba. Sa pamamagitan ng kanyang hindi matatawarang gawaing kawanggawa, siya ay kinilala bilang patron ng mga kawanggawa at pagmamalasakit sa kapwa. 9. Kaloob na ibinahagi sa iisang lugar. Si San Martin ay kilala sa pagpapakita ng kanyang mga himala at regalo sa mga tao sa kanyang sariling lugar, lalo na sa mga mahihirap at may sakit. Sa pamamagitan ng kanyang mga biyaya at pagpapagaling, naging isang inspirasyon siya sa mga tao na magbigay sa kanilang sariling komunidad. Ang buhay ni San Martin de Porres ay isang inspirasyon ng malasakit, pagkakapantay-pantay, at kabutihan, kaya't kinikilala siya bilang patron ng iba't ibang sektor ng lipunan, lalo na ang mga nangangailangan.
Si San Martin de Porres, isang kilalang santo mula sa Peru, ay tanyag hindi lamang dahil sa kanyang mga himala at kabutihan, kundi pati na rin sa kanyang kamatayan at funeral na nagdulot ng malaking epekto sa lipunan, lalo na sa mga may kapangyarihan sa pamahalaan. Nang pumanaw si San Martin noong 3 ng Nobyembre taong 1639, ang kanyang kamatayan ay ikinalungkot ng maraming tao mula sa iba't ibang antas ng lipunan. Kilala siya sa kanyang pagiging mapagpakumbaba at matulungin, lalo na sa mga mahihirap, mga alipin, at mga may sakit. Dahil dito, malaki ang respeto sa kanya ng mga tao, kabilang na ang mga makapangyarihan at may mataas na posisyon sa pamahalaan at simbahan. Ang kanyang funeral ay naging malaking kaganapan sa Peru. Dumagsa ang mga tao upang magbigay pugay, kabilang na ang mga opisyal ng pamahalaan. Ang kanyang reputasyon bilang isang santo na naglingkod ng walang pag-aalinlangan sa kabila ng kanyang mababang katayuan bilang isang anak ng alipin, ay nagdulot ng inspirasyon sa marami. Ang paggalang ng mga nasa kapangyarihan sa kanyang funeral ay patunay ng kanyang impluwensya sa lipunan. Sa kabila ng kanyang simpleng buhay, ang mga alaala ni San Martin ay nananatiling buhay at kinikilala ng mga tao, mula sa pinakamababang uri hanggang sa mga pinakamataas na opisyal ng pamahalaan. Prayers. Prayer of Petition and Thanksgiving to San Martin de Porres. Beloved San Martin de Porres, humble servant of God. With hearts full of gratitude, we come before you, seeking your intercession and guidance in our lives. You, who served the poor, the sick, and the suffering with love. Teach us to walk in your footsteps, embracing the call to charity and humility. We pray for all those who support the works of our community. For the altruistic and philanthropic hermanas and hermanos who dedicate themselves to serving others through their generosity. May their kindness be rewarded with abundant blessings. And may they find joy in the lives they touch through their selfless acts. We offer thanksgiving for the novena sponsors, for their unwavering support of our prayers and devotions. Through their commitment, we are able to keep our faith alive, uniting as one community in praise and supplication to you, dear Saint. We pray for all the faithful co-partners who give their time, energy, and resources to every program and activity at San Martin de Porres Church and Community. May your light shine upon them, dear Saint, blessing their efforts and sustaining them in their mission to serve. Help us all to carry the spirit of compassion and love wherever we go.
May we serve one another with the same spirit of humility and grace that you, San Martin, showed to all in need. Guide us, protect us, and fill our hearts with peace. Through Christ our Lord. Amen. San Martin de Porres, pray for us. Mama Mary, pray for us. Santo Padre Pio, pray for us. San Jose, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. #Smedplito. #SanMartinDePorres.